Ayan. Yan mga idol. Subukan natin mag-fishing ngayon. Pero may kalaliman pa mga lodi. So bumaba ako doon sa taas. Yun. Doon sa butas na yun. Doon ako lumusot. At ito ngayon. Yan dati oh. Yan idol ah. Dito ako dati nakapesto. Diyan banda. Ganyan. Kaya lang may tubig na ngayon dito. So dito tayo ngayon sa gilid. Yan. Yan. Meron tayong space dito kahit konti lang. Nandito na yung tubig. Testingin natin yan, Lodi. Testingin natin. Basta standby, standby lang. Standby lang tayo, magsa-set up lang. Yan, set up. But syempre, tawag doon. Salamat at safe tayong lahat. Wala masyadong kwan. Yun nga lang, meron yung mga nabaha talaga. Hindi talaga mababang lugar. Yan, sana keep safe palagi. Yan. Okay. Standby lang mga tropa, standby. God bless. Yan. Wala. Natin makuha. Baka sakali rito meron na. Oh, dito, Lodi. Dito. Oh yeah. Alright. Alright, idol. Alright. Hito. <laughs> Hito na naman ang ating huli. Yan. Yan na. Hito. <laughs> Hito, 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 hito. Nakman niya lahat. Ayan, ito. Ano. Ay, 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 ay. Uy. Hito. Ayos, kaya lang sinakpol niya lahat.
Ay. Sinubo niya lahat doon. Ito mahirap din minsan pag sa mga hito. Lahat sa subo. Di ba? Hito ba naman natin, di ba, idol? Di ba? Yan. Ayun. Yan na. Tanan ng hito. <laughs> Paminsan may kumakagat din kanina. Hindi ko na nakita. Sabay ba yan? Balik. Oops, tilapia. Oh yeah. Alright, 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 alright. Bingo, bingo, bingo. <laughs> Yan, lumipat na naman tayo. Di ba? Tilapia, the best tilapia. Oh, tilapia. Oh. Tilapia. Wala. Wala pa.
Uy, ito malaki. Laki ito, idol, oh. Ooh. Alright, alright, idol. Nakakuha rin tayo ng malaki. Alright, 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 alright. <laughs> Ayan. Alright, dito na lang. Yun, nakakuha tayo ng malaki. Diba? Diba? Diba mga tropa? Talon na. Talon. Talon. <laughs> Ayos. Malaki naman, idol, oh. Alright. Ano naman, idol? Alright, hito. Hito naman. Kaya ko, okay na. Hito naman yun. Okay lang. Okay na yan. Yan. Yung isa, pinapapak yung isa. Yan, hindi ko mabantayan. Ito mga hito. Hito. Iba sa atin eh. Sige, sa bahay ko na lang yung kanya. Tanggalin yung kanya. Diba? Mga idol. Nagising na sila. O, isa naman. Uy. Laki din oh. Alright. Alright, idol. Yun na. Alright. <laughs> Woo. Alright. Yeah.
<laughs> Ayos. Yan, nagbaha. Ayan o, tumaas na kaya sinusubukan ko lang. Parang ito. Okay. Sakto. Makachamba na naman ng pang-ulam kahit na tumaas ang tubig. Diba, idol? Diba? Liit naman ito. Oh. Liit naman. Ayan. Bagay, parang ganyan, maraming lumalabas pag ganito. Pag lumalim ang tubig, daming lalabas sa maliliit. Kaya lagay natin dito sa harapan natin kasi may tubig naman dito yun. Nakita niyo ba? Natin pakawalan. Makakakuan din niya mga yan pagka nagkuan sila yun. Oh. Diba? Yan ang gawin natin. Sa gitna, wag muna.
Ayos pa. Laki. Ang laki, lodi. Ang laki, laki. Oh, ha? Oh, ha? Oh, ha? Laki, baka tumalon pa. Tumalon pa. Malaki pa. Diba? Diba, mga idol? Diba nakuha din, di ba? <laughs> Ay, naku. Ang laki. Ang laki. Tinatsambahan eh. Diba? Ayos. Tsambahan lang yan. Oh, yan mga lodi. Ay mag-exit na. Ay, wala na rin to. Tapos na. Mag-exit na mga idol. At salamat sa patuloy na suporta sa ating YouTube channel mga lodi. Diba? Yan. Yan, mga lodi. Ay mag-exit na. Para kahit paano makauwi-uwi naman na tayo ng maaga-aga. Okay. Salamat sa patuloy na suporta mga tropa, mga dodong. Ay, kon na. Tapos na naman ang isang araw nating pagpi-fishing, di ba? Yan, kala ko mabobokya tayo dahil lumaking ilog. Ba, hindi masama magsubok. Pero ang laki nga talaga. Lumaki nga kaya nga naka-adjust ako ng kwan. Yan. Alright, alright, alright.
Ayan, mga idol. At syempre, gusto ko ipakita sa inyo ang ating huli. Ang ating huli, mga lodi. Ito siya. Tarang! Tarang, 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 tarang. <laughs> O, di ba? Nakarami na naman si Dudu, mga idol. <laughs> Nakarami na naman. Oh, la, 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 la. Yan. Thank you, thank you. God bless. Ayan, mga idol. Oh, andito na naman tayo sa bahay. At ito, kahit na lumaki ang sapa natin, mga idol. Yan, hindi pa rin tayo nabigo. Yan! <laughs> Yo, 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 mga lodi. Oh, diba? Hito, dalawang, saan yung hito na isa? Ito yung isang hito. Hito. Oh. Yan. Tilapia, karpa. Oh. Diba? Mga idol yan, syempre. Thank you, thank you sa patuloy na suporta. Okay? God bless.